So yun no guys, naibenta na natin yung ating camera. Tubo na tayo doon ng um, kano ba tinubo natin doon? Diba? May fifteen thousand pesos ako. Sige na, sige na! Kuya, mag-aaway pa eh. Kapirasong dali lang ng gulong. Hi guys, magandang araw sa inyo. Uh, papunta tayo ngayon sa Laguna dahil meron tayong ibebentang camera. Sa mga nagtatanong no, uh, kung paano ko nabibili yung mga big bike ko, wala naman akong trabaho. Uh, graduate ako ng four year course pero hindi tayo nagtuloy dun sa sa line of work. Uh, cruise line ako, so sa babarko, cruise ship. Uh, hindi tayo tumuloy kasi nag-business na lang tayo, buy and sell. I started uh, buy and sell uh, first year college pala, nagba-buy and sell na ako. Since sa Manila ako nag-aral, sobrang lapit ko sa Divisoria at Quiapo that time. So uso na nun yung ano no, P D C, uh, tipid C P dot com, uh, sulit dot com na ngayon uh, naging O L X at ngayon ay uh, ano na ba pangalan nito? Um, Carousel na ang pangalan nun ngayon. Yun yung mga website na ginagamit ko dati, no, wala pang Facebook Market noon, Marketplace wala pa. So matyaga ako dati kasi since mahilig ako sa gadget, binabuy and sell ko na yung mga gadgets na nakikita ko sa Manila. Since taga Cavite ako, taong Manila, pag free time ko minsan kasi nung college ang free time ko three hours, o wala akong klase minsan, wala namang gagawin kasi nakapag-aral na ako sa bahay. So bibili ako ngayon ng ano, magpo-post ako doon ng ano, ng mga items, kunyari ano, flash drive. Nung year two thousand nine, hindi pa uso yung mga high capacity na flash drive. Parang pinakamataas pa noon ay nasa thirty-two gig yung mabibili mo na afford mo. Parang ano, yung thirty-two gig noon nasa three thousand pesos pa. Oo, ganun kamahal pa. Ngayon parang yung thirty-two gig parang ano na lang eh, five hundred na lang yata, four hundred. So dati ako naging supplier ako ng flash drive sa S M Dasmariñas, yung mga gadget store dyan. So nabibili ko yung flash drive dati, uh, bulk orders sa isang Chinese na kinukuha ko. Ay hindi pala, Korean pala si kuya. Oh, mag-asawa yun eh. Balik kinukuha ko yung sixteen gig, gig na flash drive, nine hundred pesos ang isa. Pero kapag wholesale, bibigay nila sa iyo ng six fifty ang isa. Bibili ako noon ng fifty pieces. So, so six fifty. Tapos eh, binebenta ko dun sa S M Dasma ng nasa one three ang isa. So may mga umorder sa akin doon ng mga shop na twelve pieces, twenty-four pieces. Uh, pinakamalaki na yata thirty-six pieces na sixteen gig na drive. Tapos yung thirty-two minsan tatlong piraso lang naman. Oh. So doon ako nakakaipon no, sa pagbabayad sila. Basta ko, oh, maganda pala yon no? Lalo swerte pala ng mga taga dito malapit sa Divisoria, Quiapo, kasi yung mga gadget store nandito, nandito lang S M Manila, diba? Nandito lang sa paligid mo. Eh di nga mag-post ka lang doon eh, kung malapit ka sa store, post ka lang doon sa, mag-picture ka lang doon, tapos eh sa mo i-upload. Kahit di mo pa binibili yung item, at least alam mo kung saan mo kukunin pag may bumili sa'yo, di ba? So kikita ka talaga, nasa diskarte lang talaga yan. So Doon po ako nagsimula. Then nakatapos naman ako, no, saglit lang, parang apat na taon akong uwian, Cavite to Manila. Wala pa nung mga angkas, kaya lagi tayong biyahe. Ayoko naman mag-dorm. So since nakapag-buy and sell tayo, nakapag-ipon ako noon, nakabili ako ng mga uh, D S L R. Yung D S L R dati napakamahal pa, ngayon mura na lang din. So yung gadgets talaga, wag mong gagawin ano yan, parang investment mo kasi ang bilis mag-depreciate niyan. So sample na lang, sample lang ko ngayon ng iba-buy and sell ko ngayon, no? Since matagal na naman tayo nagba-buy and sell ito. Uh, since mahilig ako sa uh, photography, camera, video, yung mga gadgets, uh, kabisado ko yung mga presyo niyan. Kaya ultimo lens, uh, D S L R, mirrorless, yung point and shoot camera, kabisado ko yung mga presyo kasi paano ako naging kabisado? Kasi halos araw-araw nag uh, window shopping ako online. Titignan ko kung bumaba na yung presyo nito, kung ganito pa rin ang price. Tapos pag nakakita ko ng, ng item na mura, bibiling ko yun. Kaya itong ano, itong Sony R X one hundred, ang price range nito ay nasa thirty thousand. Uh, hindi nagbabago price niya. Kunyari two to three months, hindi nagbabago price niyan. Tapos may nagpost ng twenty thousand. Yun, pwede mo nang kunin yun. Tawaran mo pa. Kung ibigay sa'yo ng seventeen, mas maswerte ka. Yung seventeen, na, mabilisan lang talaga sa online, lalo na yung mga nagbebenta ng personal use. Yan, diyan ka talaga kakamada. seventeen thousand, tapos ibebenta mo ng mga twenty-eight thousand. Pag tumawad, bigay mo ng twenty-five. So tubo ka na doon ng ano, o eight thousand, di ba? Tapos yung eight thousand na yun, pangpuhunan mo ulit. Umiikot lang talaga sa pagbabuy and sell. Katulad ditong ano, camerang to, ibebenta natin ngayon, yan yung Panasonic. Um, nabili ko to twenty thousand, pero ang S R P nito sa market ngayon forty-nine thousand nine hundred. So parang fifty thousand pesos siya. So, ang price range nito two weeks ago nasa thirty-five. Uh, luma na to ha, two thousand eighteen model pa, pero price, ang S R P niya ngayon ay fifty thousand pa rin. So sa mga used, thirty-five, thirty, ganyan. Tapos may nagpost ng twenty-five thousand, tinawaran ko ng eighteen, ayaw bigay, binigay ng twenty. Pinag-isipan ko, sabi ko sige, kasi kahit hindi ko mabenta ako, magagamit ko naman to since pwede ko siyang gawing second camera ko. So yun nga, binili ko ng twenty thousand. Pinost ko agad na right away na bilhin ko kahit na uh, panggamit ko siya. After two weeks, ayun, may bibili sa atin ngayon. Pinost ko siya ng twenty-nine thousand. Uh, may bibili twenty-eight thousand. Ang maganda pa dito, may nagpost ng ganito kagabi. So kahapon pala, kahapon. May nagpost same model. May nagpost ng ganitong camera same model, dalawang piraso, galing sa galing auction, galing sa Amerika. Nakapost lang ng twelve thousand pesos. Sabi ko kukunin ko na yung dalawa. Aba, ay bigay na ate kasi may isa pa siyang kausap, kukunin din daw. So sige, yung isa na lang. Tinawaran ko ng ten thousand, ibinigay. So pinalalamove ko agad. So ang technique sa pagpapalalamove guys, Pacheck mo kay Kuyang Lalamove, dagdagan mo na lang siya sa rate niya. Bali, papacheck mo yung camera kung gumagana lahat. Tapos, saka mo ipadala yung GCash doon sa seller para hindi ka ma-scam. So yun nga, pinadala. Pag uwi dating sa bahay, grabe, bagong bago yung camera. So nabili ko siya ng, nabili ko lang siya ng ten thousand. Tapos yung isang camera ko ngayon, nadala-dala ko ngayon, nadadali natin sa Laguna, sa Eton. Uh, mabebenta natin ng, tumawad si ate, ng twenty-five thousand pesos. Diba? May fifteen thousand pesos ako. Sige na, sige na! Kuya, mag-aaway pa eh. Kapirasong dali lang ng gulong. Uh, pasensya naman si kuya eh. Mayabang na kuya. Mayabang pa no. <laughs> So yun, balik tayo kasi kuya, nasagi lang ng gulong yung likod niya eh. Hindi naman sobrang lakas. Alam mong papatay agad. So, so yun nga no. So malinis na dyan ang ano, uh, fourteen thousand pesos dun sa pagbabuy and sell natin ng camera pa lang. So what more dito sa mga big bikes, di ba? Ah, diskarte lang talaga online ang kailangan. Kung gusto mo kumita, lalo ngayon, napakadali na magbenta. Hindi katulad dati, wala pang Facebook Marketplace. Oo, talagang tsatsagain mo sa mga website i-post. O kaya sa wall mo. Kung konti friends mo, sila lang naman makakita ng post mo dati. Unlike ngayon, napaka-wide na nung Meta. So good luck sa inyo. Um, diskarte yan, may diploma ka man o wala, nasa diskarte yan. Pero syempre, hindi mo pwede sasabihin sa anak mo, huwag ka na mag-aral. So diploma is a key, pag-aaral is a key. Tandaan niyo yan. So samahan mo pa ng diskarte, eh, mabubuhay ka talaga, mabibili mo yung mga gusto mo. So doon ko nabili yung mga big bikes ko, no, sa pagbabuy and sell din. Dumidiskarte din tayo dyan. Nagsimula naman ako sa maliit na motor, hindi naman agad ako nag-buy and sell ng big bike. So yun no guys, naibenta na natin yung ating camera. Bali, ito yung bahay nila ate. Hindi ko na na-videohan kasi nahiya naman ako hindi magtanggal ng helmet. Pero yun, ipa-flash ko dyan yung picture namin na nabenta ko sa kanya yung camera. So yun, so tubo na, sure na tubo na ngayon. Ayoko kasi magbilang ng ano eh. Ayoko magbilang ng sisiw na hindi pa namimisa ang itlog. So since nabenta na natin yon, um, tubo na tayo doon ng, um, kano ba tinubo natin doon? fifteen thousand guys ang tubo. <laughs> Kasi nakakuha tayo ng ten thousand lang nun, di ba? Solid, di ba? Solid talaga pag ano eh, nagbabuy sell kayo, mga ganong bagay. Hindi mo na makasalanan na mura mo nabili yon. Kasi nasa ibebenta mo ng medyo mataas. Hindi mo naman kasalanan yon kasi uh, yun pa rin naman yung market price. Actually, mas mababa nga eh. May mga nagbebenta pa ng thirty-five thousand. So, yun na. Dito tayo sa West Wing Residences sa Eton. Medyo malayo to guys, pero hindi naman tayo gumastos dito ng five hundred pesos para makapunta dito. Kaya sa sulit na rin, nakapag-vlog tayo. So, yun guys.